Tiniyak naman ng liderato ng Kamara na hindi sila titigil hanggat hindi nareresolba ang problema sa malaking agwat ng retail at farm gate prices ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Sa pagbabalik sesyon ng Kongreso, binigyang diin ni House Speaker Martin Romualdez na pagtutuunan nila ng pansin ang pagpapaigting sa ating pambansang seguridad at ibayong pagpapalago ng ekonomiya ng Pilipinas. Sinabi ito ni Romualdez nang pangunahan niya ang sesyon sa Kamara kanina.
By strengthening peace and security, we can create an environment conducive to economic activities and development initiatives. These in turn contribute to further stabilizing our nation by reducing poverty, creating jobs, and improving living standards, which in turn diminishes the likelihood of social unrest.
Ayon sa House Speaker, isa sa mga iimbestigahan nila sa Kamara ang napaulat na umano'y gentleman's agreement sa pagitan ng Pilipinas at China noong nagdaang administrasyon at nais nilang matukoy ang katotohanan ukol dito. Bago mag-session adjournment, target ng mababang kapulungan na maikasa na ang pagdinig.
The so-called gentleman's agreement between the former president and China on the non-supply of the B R P Sierra Madre grounded in Ayungin Shoal in the West Philippine Sea is tantamount to the surrender of our country's sovereign rights over our exclusive economic zone.
Bukod naman dito, tiniyak din ng liderato ng Kamara na hindi sila titigil hanggat hindi nareresolba ang problema sa malaking agwat ng retail at farm gate prices ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Kanina, sinimulan na ng House Committee on Trade and Industry ang pagdinig ukol sa issue at dismayado ang mga kongresista sa kakulangan ng mekanismo ng ilang ahensya para matugunan ang hamong ito.
We're trying to look for a solution to drive these prices down, for heaven's sakes. Eh lahat to tumataas eh. Pantalon lang ho ang bumababa eh.
Ang problem kasi natin is not only a short-term issue, it's a systemic long-term issue. Kaya I would apologize kung uh, it's a combination of both short-term and long-term uh, intervention, sir. Wala po akong masabi na very specific na next week bababa na ho yung presyo. But the whole government must address the problem uh, holistically and united how to address the, the food security problem.
Sa mga darating na araw, siniguro ng mga kongresista na patuloy rin nilang babantayan ang mga isyu sa edukasyon, kalusugan at iba pang sektor ng lipunan. Natapos na rin kasi ng Kamara ang pagpasa sa mga priority bill ng administrasyon, kaya't nakatutok na sila ngayon sa kanilang oversight function. Anumang panahon, anumang sitwasyon, pagtitiyak ng mga mambabatas, kapakanan ng taong bayan ang kanilang prioridad. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.